Sa araw na ito, si Pi Coin po ay naglalaro sa mga presyong zero point three four at uh, patuloy po siya na nahaharap sa matinding bearish pressure. Ang mga galaw po sa market ay nagpapakita na si Pi Network ay nasa mahirap na sitwasyon kung saan hirap po siyang makabalik sa kanyang uh, dating uh, mataas na presyo. Kaya ano ba ang totoong nangyayari ngayon kay Pi Coin? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa simulan po nating pag-usapan ang kasalukuyang presyo ni Pi Network ngayong araw na ito. Ayan, si Pi Network ay nasa presyong zero point three four eight eight. Bumaba po siya ng one point four percent nitong uh, nakalipas na twenty-four hours or twenty-four oras. Sa loob po ng isang araw ay gumalaw si Pi Coin sa pagitan po ng uh, presyong zero point three four two four hanggang zero point three five eight five. Makikita po dito na kahit may maliit na volatility, ang trend ay pababa pa rin. Ayan, ang overall trend niya. Ngayon, ang uh, pagdating po sa market ay ang pagbaba po ng uh, presyo sa ganitong uh, price levels ay nagpapakita po na walang sapat na buying pressure. Maaaring magpatuloy po ang pagbaba kung walang bagong balita or magandang momentum na papasok. Ngayon ay gaano po kalaki ang market capitalization ni Pi Coin? Bas-, base po dito sa datos ni CoinGecko, ang market capitalization ni Pi Coin ay nasa two point seven five billion dollars. Ang kanyang uh, fully diluted valuation ay nasa higit four point two three billion dollars. Bukod pa dito, ang daily trading volume naman ay nasa fifty-four point six million dollars na nagpapakita na active pa rin ang uh, galawan ng mga traders. Kaya yan ang uh, pagdating po sa market, ang uh, mataas po na market cap ni Pi Coin ay nagpapakita ng uh, malaking halaga na nakalak sa kanya. Pero ang pagbaba po ng presyo ay nagdudulot ng pangamba na baka mawala ang tiwala ng ilang mga investors. Kapag bumaba pa ang trading activity, mas lalo pang titindi ang bearish pressure. Yan, dito naman po tayo sa indicator. Yan, ang tinatawag po na R S I indicator. Yan, ma-, na, na, maaasahan po kasi yung indicator na ito. At uh, maraming uh, mga professional traders ang gumagamit ng uh, R S I indicator or Relative Strength Index.
Yan, makikita po natin dito sa kanyang uh, chart. Yan, chart po ito ng R S I na bumabagsak ito at hindi pa umaabot sa oversold level na thirty. Ibig pong sabihin yan ay nasa gitna pa rin ng bearish momentum at maliit pa. Maliit pa lang ang chance ng price reversal. Yan, para po sa mga baguhan. Yan, dahil hindi pa oversold itong si Pi Coin ay maraming traders ang nag-iingat. Kapag uh, bumaba po siya sa oversold territory, posibleng dito pa lang mag, ma- magkaroon ng chance para sa isang rebound. Pero sa ngayon, mas nangingibabaw po ang posibilidad ng uh, tuloy-tuloy na pagbaba. Yan, ang sunod naman natin na indicator dito ay ang tinatawag pong M A C D or Moving Average Convergence Divergence. Yan, at um, makikita po natin dito sa chart ng indicator na ito na siya po ay papalapit sa isang bearish crossover. Ayan. Ang kanyang uh, signal line, yan po yung, uh, yung uh, line na yun ay yan po yung nasa ibabang bahagi. Yan ay halos mag-cross na siya sa M A C D line. At uh, kapag nangyari ito ay magbibigay po ito ng malinaw na senyales na papasok na sa isang uh, matinding bearish trend itong si Pi Coin. Yan, sa mga baguhan po ulit, kapag uh, nagkaroon po ng bearish cross-, crossover, marami pong traders ang posibleng magbenta, lalo na ang uh, mga short-term holders. Ito po ay magdudulot ng uh, mas mabilis na pagbaba ng presyo at lalong magpapahina sa market sentiment ni Pi Coin. Yan, uh, dito naman po tayo sa chart. Ayan. Kung saan ay nakikita po natin dito ang uh, support level na zero point three four four. Nito pong August nineteen, twenty twenty-five ay mapapansin natin dito na bumagsak si Pi Coin ng seven point four percent at uh, pumalo po sa presyo na three point five four dollars or three point, uh, zero point three five four po pala. Ayan. Sa puntong ito, nabasag ang uh, support level na zero point three six two. Ang tanging natitirang matibay na support ay nasa zero point three four four. Kapag hindi po ito nag-hold, posibleng bumagsak pa si Pi Coin papunta sa kanyang all-time low na zero point three two two. Yan, ang uh, possible market impact po dito ay kapag nabasag ang zero point three four four na support, malaking posibilidad na maraming traders ang mawalan ng tiwala at magbenta lalo, lalo na ang mga nag-aabang ng uh, mas mababang entry point. Maaari itong uh, magresulta sa biglang pagbagsak ng presyo.
Ngayon is uh, ito na po yung uh, pinakamalaking uh, tanong dito na gustong malaman ng karamihan. May chance pa bang makabawi or makarecover itong si Pi Coin? Kung sakaling ang uh, magawang uh, mag-rebound or tumalbog ni Pi Coin mula po sa support na zero point three four four at uh, siya ay makarecover or makabangon, ang uh, three point six two uh, na presyo ay uh, yan bilang uh, ito po yung magiging uh, bagong support at uh, maaari po niyang uh, kansilahin ang bearish scenario dito. Kapag nangyari ito ay may posibilidad na umakyat po siya sa presyong zero point four oh one. Ngayon, ang uh, possible market impact po rito ay ang mga pag-akyat or pagbalik ni Pi Coin sa presyong zero point four oh one ay makakatulong para muling makuha ang tiwala ng mga short-term traders. Magiging senyalis po ito na hindi pa tapos ang laban ni Pi Coin at kaya pa niyang magbigay ng upward momentum kahit nasa gitna ng bearish pressure. Yan bilang panghuli. Sa ngayon, si Pi Coin po ay nasa isang delikadong kalagayan. Ang kanyang presyo ay patuloy po na bumababa at ang uh, mga indicators gaya po ng R S I at saka M A C D ay nagpapakita ng malakas na bearish trend. Ang tanging pag-asa po niya ay ang uh, mag-hold, ayan, uh, or mapanatili po niya yung zero point three four four na kanyang support dito. Pero kapag nabasag ito, posibleng uh, makita natin ang uh, all-time low sa presyong zero point three two two. Pero kung pag uh, tumalbog naman po siya sa support na ito, uh, siya po muli ay maaring makabalik uh, sa presyong uh, zero point four oh one. Kaya, ayan, para po sa akin, si Pi Coin ay kasalukuyang nasa test, test, testing ground. Ang kanyang galaw ay nagpapakita kung gaano po siya kahina uh, sa harap ng bearish pressure. Ngunit tulad po ng ibang crypto, may chance pa rin po siyang uh, bumangon kung makakahanap siya ng tamang momentum mula sa market activity at saka mga balita. Kaya kung uh, isa ka pong uh, trader or investor ni Pi Coin, kailangan mo mag-ingat sa mga susunod na araw dahil ang galaw po ni Pi Coin ay magiging mas unpredictable. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong uh, salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at uh, God bless po sa ating lahat.